Nagsasagawa na ng mas malalim na investigasyon ng Philippine National Police sa kaso huya ng pagdukot sa isang Chinese national sa lungsod ng Maynila. Pangungunahan ng anti-kidnapping group ng P N P ang nasabing insidente habang nananawagan sa publiko ang isang anti-crime group na iwasan munang gumawa ng mga kwento sa issue para hindi malagay sa panganib ang buhay ng biktima. Kunin natin ang live report ni Madeline Villar Moratillo. Mads, anong balitang to?
Yes, Alex, iniimbestigahan na nga ng mga otoridad ang insidente ng pagdukot sa isang Chinese national sa bahagi ng Santa Cruz sa Maynila. Itinurn over na ng Manila Police District sa Anti-Kidnapping Group ang insidente ng pagdukot sa isang twenty-seven anyos na Chinese national sa Santa Cruz, Maynila nitong linggo ng gabi. Sa C C T V footage na ito, makikita ang isang lalaking sakay ng motorsiklo na pumarada. Hindi pa man siya nakakababa ng motorsiklo, may dalawang lalaki na ang sumunggab sa kanya na parang may pinapaamoy sana, pero nakawala siya. Nahabol din siya ng dalawang lalaki na ito at naisakay sa kanilang getaway vehicle. Ayon sa kapitan ng Barangay three one three na si Eddie U. Hasmin, anim na buwan pa lang naninirahan sa lugar ang biktima at pamilya nito.
Yung tatay, ang negosyo nila, meron daw silang tindahan ng cellphone at laptop sa Quiapo.
Dagdag pa ng barangay official, bagamat marami ang Chinese national na nakatira sa kanilang lugar, ito ang unang pagkakataon na may nangyaring kidnapping incident sa kanila.
Sa barangay naman po, uh, hindi naman po nagkulang ang barangay at kapulisan eh. Lagi pong umiikot, every night meron tayong anim na tanod na umiikot. Siguro ang naging ano lang po namin ngayon, nagdagdag ako ng tanod ko ngayon para sa pagroronda sa gabi at medyo hinabaan natin yung oras ng pagba-, pag, pagbabantay nila sa barangay, sa mga jurisdiction natin.
Sa ngayon ay wala pang kumpirmasyon ng otoridad kung may demand na para sa ransom ng biktima. Sa isang pahayag, nanawagan naman si Teresita Ang See, founder ng Movement for Restoration of Peace and Order, na iwasan muna ang pagbibigay ng espekulasyon sa insidente para na rin sa seguridad ng biktima at pamilya nito. Ang premature disclosure kasi anya nito ay maaring makaapekto lang sa kaso. Sa panig naman ni D I L G Secretary Benhur Abalos, tiniyak niya na tututukan nila ang kaso na ito ng kidnapping sa isang dayuhan. Balik sa'yo, Alex.
Okay, Mads, saan ba galing yung uh, C C T V recordings na yon? Kanino galing yon?
Ah, ah, nanggaling yon sa mismong uh, barangay doon sa Santa Cruz na nakakasakop sa lugar. Pero ayon sa opisyal ng barangay, yun daw ay nanggaling mismo doon sa C C T V na nakakabit doon sa building kung saan nakatira yung biktima.
Oo, at uh, nakita ba ng uh, mga taga-barangay kung anong klaseng suot yung dalawang lalaking lumapit doon sa Chinese national?
Uh, hindi nila gaanong uh, na-identify yung uh, pagkakakilanlan ng mga lalaki dahil nakayuko kasi sila doon sa kuha nung sa C C T V.
Okay, maraming salamat sa iyo, Madeline Villar Moratillo. Mata natin dyan sa lungsod ng Maynila. Maraming salamat sa inyo pong pagsubaybay sa Mata ng Agila Primetime. Para malaman ang matatag, matapang at matapat na mga balita, i-follow lamang at mag-subscribe sa at net twenty-five T V.